Ah, ngayon natin titingnan yung ah, Diwata Pares Overload dito sa Pasay branch mga kababayan sa ganitong oras. Ang oras natin ngayon ay seven fifteen. So tingnan natin guys kung ano ang sitwasyon, kung ah, marami bang tao o kung ano pa man ah, sa tala ha, galugarin natin. Uh, so sa ngayon naman ay ah, as usual ay marami naman ding tao na ano, ayun na. Ah, dito nga, ayan. So dito, ayun. Ayan. So maraming tao. Yung sounds. So ayan guys. Marami namang tao. Medyo mausok nga lang dun sa Inasal, no? At ito yung pila. Ayan yung pila ng tao guys. Siyempre maraming kumakain at siyempre marami din dito. At uh, silipin natin yung pila ng uh, ayan. As usual naman, uh, parang uh, normal lang sa isang uh, kainan. Actually, sobra-sobra pa eh kung ganito kadami ang tao guys. Di ba? At silipin natin mamaya uli, titingnan natin guys kung magdudoble ba yung tao. Kasi nung time na nagko-cover ako dito ng mga ganitong oras noon, ah, nung uh, ano ba yon? April, ah, mga ganon, mga ganon ng uh, buwan ng April ay napakahaba ng pila dahil uh, kung tutuusin doon sa labas na yon hanggang doon sa labas na yon hanggang doon sa uh, Buendia Extension, ganon kahaba yung tao noon sa mga ganitong oras. So ngayon, uh, kapansin-pansin na siyempre ay umigsi na rin ang mga tao na customer. Pero for now, napapansin ko naman ay patuloy din naman yung pagdagsa pa. Ayan o. Dami nga, di ba? Ayan, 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 ayan. So, ayan. So, may mga dumarating, may mga naka-order na. Ayan, siyempre may vlogger. Ayan, oh. Gwapo, no? Ganda lalaki niyan. Oo, ayan. Tapos, ayan. Ayan.
Yan. So, bagong design. Tapos, uh, siyempre, silipin din natin dito sa labas guys kung ano naman ang uh, sitwasyon. Na dati-dati dito hanggang dito ay punong-puno ng tao noon at mga sasakyan na nakapila. So ngayon, silipin naman natin dito ngayon sa labas sa ganitong oras. Alas siyete bente singko na ng gabi. So ganito guys, ayan o. Yan, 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 yan. So siyempre may mga uh, motor na nakapila. Sa labas ay ganito ang ating makikita. Ayan. Ngayon, uh, silipin natin dito sa labas. Siyempre may mga vendors pa rin. Siyempre may mga kababayan tayo na naghahanap buhay din, ano? Ngayon na dito. Ito naman ang uh, itsura ng uh, paresan ni Diwata sa gabi. Ayan, oh. At may mga customer. Ayan, oh. So tingnan natin. Dati-dati guys na itong uh, kahabaan na to dati-dati ay punong-puno ng tao noon. Pero ngayon ay uh, normal pa naman yung uh, takbo ng pila. Ayan. Ayan, yan, yan. Okay, di ba? Tapos siyempre sisilipin na rin natin yung uh, dito naman sa kabila. So yung parisan dito sa kabila, sisilipin din natin guys para ma-update na rin kayo kung uh, marami pa rin bang marami rin bang kumakain. So titingnan natin guys. Tatawid ako. So nahihirapan lang tayo tumawid dahil napakaraming sasakyan. So for now, sige, tawid tayo guys. Ayan o. Isang video lang po itong gagawin ko para walang putol, no? Para makita nyo na rin kung ano sitwasyon dito. So dito naman ay ayan. So kakaunti rin ng tao, kakaunti na rin. So ayan guys. So kahit papano may customer. At uh, doon sa gawin na yon, yung uh, traditional nilang uh, inihaw na batok ng uh, baboy. At syempre dito makikita naman natin may mga nakaparking din na motor. At meron ding uh, kahit papano ay may uh, customer din naman, ano, at hindi rin naman nawawalan. So parang uh, normal lang na kainan, no, na parisan. At very normal lang yung ganyan kadami. Uh, na dati-dati ay wala tayong nakikita nga halos sa uh, kumakain at nakaparking dito. Ngayon, balik tayo ngayon dito kay Diwata. So, yung kay Diwata ay halos parang akala mo ba piyestahan dahil sa dami ng ilaw at sa dami rin ng tao, ano?
So ayan, silipin natin guys. Tatawid tayo, tatawid lang tayo. Yan, okay. So eh, ganito nga yung sitwasyon ng uh, kay Diwata dito. Ayan. Okay. Normal na normal. Ayan. Ayan, oh. At ayan ang uh, bugso ng uh, pila ng tao. Ayan guys. Tapos dito siyempre, dito yung order. So wala pa rin ano, hindi naman napuputol yung pila. So ibig sabihin continuous pa rin yung pila. Di ba? So okay. Balik naman tayo dito sa labas, sa uh, bukana, sa pintuan kung saan ay papasok yung uh, kay Diwata. So titingnan natin uli, paikot. So ayan. So ayan. Okay. So parang piyestahan lang, ah, maraming tao. Yan, oh, tapos nang kumain, palabas na sila. Yan, nakalabas na po sila. At pagdating dito, ayan. So parang piyestahan lang po guys. Yon. Ayun. So ayan. Okay. So ayan. Parang uh, nasa peryaan lang din tayo. <laughs> Makikita natin yung uh, pagkalaki-laking payong na yon na papaikutan ng ano, ilaw. O ayan, di ba? So ganyan lang guys. So maraming maraming salamat po. Update po yan guys ha. Ina-update ko lang kayo. Ang oras po natin ngayon ay ayan, seven twenty-five ng gabi. Salamat po ng marami. Yabagiz Vlog nag-uulat at nag-a-update sa inyo. Salamat po ng marami guys. Bye-bye na po.